Doble ang Gemini. Doble ang problema at doble ang saya. Nakilala mo ang iyong intelektual na katumbas, isang masayahing banter machine na kayang sumabay sa inyong pagbago-bagong kaleidoscope ng mga ideya. Yan ang magic. Marahil kaunting kalituhan ng dalawang Gemini na magkasama. Ikaw at ang iyong Gemini na kapareha ay nagsasalita ng parehong wika, sarcasm at lahat. Ang pag-uusap ay umaagos na parang walang katapusang laro ng verbal ping-pong. Tumatalon mula sa isang kawili-wiling paksa papunta sa susunod. Kalimutan ang small talk. Magdidiskusyon kayo ng pilosopiya sa isang minuto at magpaplano ng weekend getaway sa susunod. Sumasabog ang pagiging malikhain kapag nagsanib ang dalawang Gemini. Kayo ay naging isang buhawi ng mga ideya, tumatalbog sa isa't isa na parang mga tao na nagpapailaw ng mga paputok, nagpapasiklab ng mga makinang na pag-iisip at nagpapalakas ng intelektual na mga pakikipagsapalaran. Ang mga debate ay nagiging masayang palitan ng criticism na may tawanan at masayahing mga pahayag bilang inyong mga sandata. Ang mga Gemini ay maaaring maging takot sa commitment, mabilis magpalit ng interes. Ito ay maaaring magdulot ng mga issue at tiwala at mga hindi natapos na proyekto na nagkalat parang mga abandonadong sandcastle sa dalampasigan. Squirrel. May nagsasabing squirrel? Ang susi sa isang masiglang relasyon ng Gemini at Gemini. Aktibong pakikinig, ibaba ang telepono. Bukas na komunikasyon. Ang katapatan ang pinakamagandang patakaran kahit na masakit ito. At isang malusog na dosis ng kompromiso. Tandaan, kahit na ang pinakamakinang na isip ay nangangailangan ng kaunting istruktura minsan. Mag-schedule ng dedikadong brainstorming sessions at magkasundo na tapusin ang inyong sinimulan. Kaya ang pagsasama ba ng dalawang Gemini ay isang recipe para sa sakuna o getaway sa intelektual na nirvana? Maaaring pareho, ngunit sa kaunting pagsisikap at pag-unawa, ang re- iyong relasyon ay maaaring maging isang buhawi ng tawanan, walang katapusang paggalugad, at isang patuloy na hamon upang panatilihing matalim ang iyong isip. Pagkatapos ng lahat, hindi ba yon ang buhay at pag-ibig tungkol sa lahat? Tandaan, maghanda, maging isang wild ride ito.